Yo, good morning po. So, yon. Ngayong umaga guys, pag-uusapan natin pruning dito sa ating ampalaya. So, gaya po ng sinasabi ko po sa inyo, ano guys, sa mga nakaraan ng mga videos ko, marami tayong style sa pagpo-pruning. No guys, so ngayon ituturo ko sa inyo yung pruning na gagawin ko based sa mga experience natin pagdating sa ampalaya. So ang tanim natin ngayon guys sa ampalaya ay konti lang, ano guys, pero ano na, tuloy-tuloy na natin yung pagtatanim. Sunod-sunod. Nakapag-prepare na tayo guys dun sa kabilang area ng pagtatamnan natin ng ampalaya, and yung seeds naka-ready na rin. So yun, papakita ko lang sa inyo guys yung technique natin sa pruning dito sa ating ampalaya. Age ng ating ampalaya. So hindi tayo dun nagbe-base guys. Depende kung gaano po kalaki at kakapal yung ating tanim. Ano guys, so ang kinokontrol kasi natin dito is makontrol natin yung pag-consume ng pagkain at focus tayo dun sa main stem. Ano guys, ayon. Pero may mga pagbabago ng pruning natin ngayon. So ipapakita ko sa inyo guys paano yung ginagawa natin. So sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na and pakiclick na rin yung notification bell para lagi po kayong ma-update sa mga video na ating gagawin. Yan, so ito yung ano, tanim na natin ngayon ng ampalaya. Ayan.
21 days old guys. Ayan o. So ang lalaki ng mga dahon niya. And ngayon wala tayong nakikita na problema dito sa ating ampalaya. Ayan, so halos makarating na sila sa taas. So dati ang ginagawa natin guys, na try natin mag-pruning baba hanggang sa pinakataas. Saka lang tayo nagpaparami ng mga sanga pagdating dun sa taas na. Pero ngayon, dito lang tayo nagpo-pruning guys sa kanyang baba. So wala tayong ititira na sanga pagdating dito sa baba. So yon yung ginagawa natin ngayon. And pararamihin natin yung kanyang sanga pagdating dito sa side na trellis niya guys. So yun yung ginagawa natin ngayon. So yon, tinatanggal natin, nakapag-pruning na tayo. Tinatanggal natin lahat yung mga dahon dito hanggang dito sa, ayan, dito sa may alambre na to guys. So dito hanggang sa taas, patutuloyin na natin yan guys. Aalagahan na natin lahat yung kanyang sanga. Then yung dahon tinanggal na rin natin para maging malinis dito sa baba. And yung mga nutrients na kakainin ng mga sanga dito at saka mga dahon ay medyo magfo-focus dito sa kanyang pinaka main and dito sa part na to pataas. So yon yung ginagawa natin ngayon guys. Ayan. So yun yung pinaka idea natin ngayon ginagawa. Ayan na, nagkukulot guys. Pero walang problema yan. Ayan. Yun yung pruning na ginagawa natin ngayon guys dito sa ating tanim. And sa balad, ayan o, tapos na tayo guys. Konti na lang. So inuunti-unti lang natin guys yung ginagawa natin. Ayan. So yan na yung update ng ating ampalaya. So malapit na silang kumapal pagdating dito sa kanyang side. Ayan guys. So yung pakwan natin, ayan o. Maganda rin ng pakwan guys. Ano na siya?
Nakapag ano na tayo dito guys, nakapagpakain na tayo dito ng Unique 16 sa Kanitrabor para mabilis po siyang lumaki. Ayan. So try natin guys yung technique na ganito. Dito sa baba, pagapang tayo ng pakwan. And dito sa taas ay ampalaya. So hindi kaya maging mapait yung bunga ng ano natin guys, pakwan natin pagsakali. So tignan natin. Ayun. So yun lang guys, yung update natin dito sa ating tanim. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, subscribe na kayo. Pakiclick na rin po yung notification bell para lagi kayong ma-update sa mga video na ating gagawin.